So ayan po mga guys, no, yung mga e-bike po, mga nahuli po yan. Yan po sila ay makukulit po ng mga e-bike. Ayan, yan po yung mga driver po, no. Ah, dito po yan sila. Sila po ay nangungulit po yan. Ayan.
Kapag naulit pa, info na ha.
Oh, pag nasabi na nila, pag nahuli daw ulit, impound na sila ulit.
Sikreto nyo lang ha.
Ayan po mga guys.
Bablog ka na naman.
Huwag ka maingay. Ayan po, sila po ay mga matigas na ulo. Ayan. Ah, sila po ay ah, nahuli po, no. Ayan po yung mga susi. Ah, sila po yung mga kulit dito sa may paho, no. Ayan po, ah, yung mga e-bike. Ayan. Ayan po, ah, mga nahuli po yung mga e-bike, no.
Huwag na kayong ano.
Ayan po yung mga susi.
Huwag na kayo, hindi ako makahinga.
Pamimigay na.
<laughs>
Eh, pamimigay na yung mga susi.
Oh, tayo na yan.
<laughs> Ayan, ayan.
Buwa. Warning na to ha.
Ayan po yung mga nahuli po mga boss.
Mama, info na tayo ha.
Ayan na.
Hindi ka mawawalan.
Ayan po yung mga kulit po sa kalsada, no.
Kasi yung habol kayo ng habol.
Ayan, ah, kasi nga yung mga jeep dito, hinahabol nila kaya hinuhuli po nitong uh, traffic enforcers.
Para may kasunduan tayo. Kapag nahabol kayo, diretso impounding na ha. Nakapapagod na kami sa inyo.
Ayan.
Naaawa kami sa inyo pero kayo
Kaya sila po ay uh, hinuli, kinuha muna yung mga susi. At ngayon po, no, ay uh, binalik na po yung mga susi. Ayan, sila po yung mga kulit sa may paho po, no, nga nanghahabol po dito sa mga jeep.
Isa lang, isa lang. Para mama, kulang yan eh.
Ayan po. Pinagbabalik na po yung mga susi po nila, no.
Susi mo na sa'yo ha. O niya, akin dyan.
So ayan na po, no, uh, sila po ay winawarningan na po ng D P S T M na wag na sila po uh, manghabol po ng uh, jeep dito sa may paho, no. Kasi yun nga po, uh, hinahabol po nila yung mga jeep dito sa may paho. Kaya ngayon, uh, kinuha lang mo mun, kinuha lang muna nila yung mga susi.
Siguraduhin nyo lang hindi na kayo hahabol ha.
At yun nga po, uh, binabalik na po nila po yung uh, mga susi.
Warning na yan ha, warning na ha.
Ayan.
Okay.
Ay, akin na lang, wala akong bangkil, akin na lang yan.
Dito lang po yan sa may Pajo, Caloocan City, no. Ayan. Sila po yung mga nagta-traffic po dito. Ah, sa dami kasi dito ng mga e-trike, no. Kaya hinuhuli po dito yung mga e-trike. Sa ngayon, ah, pinagbigyan po sila nga sa ngayon, no. Pinagbigyan po siya ng uh, D P S T M na pakawalan muna pangsamantala.
Sira, ay tanggal.
Ayun nga po, hanggang dito lang po ang ating video. Ah, yun, ah, aral po sa kayo yan para hindi na po sila po mga habol po ng ah, mga jeep. Kasi nga po, ay nahabol po nila dito yung mga jeep, no, yung mga pasahero. Kaya po nagkakada traffic po dito, kaya hinuhuli po ng mga D P S T M po, no. Ah, sa ngayon po, ah, binigay na po yung mga susi nila. Ayan. Pag ito lang po ang ating ah, videos na salamat. Bye-bye. So ayan po, no, ah, nahuli po yan, tatlo po yan sila. Nakipagpatigasan po sila po sa D P S T M. Ayun, tatlo pong ah, nakamotor po, ang tatlo pong nakasakay na nakaangkas. Ayan po. So ayan na nga po, ah, dumating na po yung ah, pulis po, no, dahil po sila ay tatlong angkas at wala ring mga helmet. Kaya hinanapan po sila po ng lisensya po ng ah, pulis. Inimbestigahan pa ngayon ng pulis po yung ah, tatlo pong ah, nag ah, dalawa pong sakay po nga nakaangkas po sa motor, no. Ah, isa, isa rin driver, kaya ayun nga po. So sila po ay nag-drive po kasi ng motor po na wala pong lisensya at ah, dalawang angkas po din po, no.